Maraming salamat sa pakikinig. E-comment sa baba ang storya na gusto nyong marinig. Huwag kalimutang mag-subscribe. Isang araw, nagising ka na lang sa balita. May outbreak. Di mo alam kung saan galing, pero mabilis kumalat. Mga kapitbahay mo, nawawala. Yung iba, bumalik. Pero iba na ang tingin. Gutom, mabangis, parang di na tao. Sa ganitong sitwasyon, isang bagay lang ang kailangan mong isipin. Paano ka makakabuhay? At syempre, anong sandata ang pwede mong gamitin para protektahan ang sarili mo? Unang itak, machete, madaling hanapin, lalo na sa mga probinsya at bukid. Karaniwan ito sa mga bahay na may garden, mga magsasaka, o kahit mga tindahan ng hardware. May iba't ibang klase, itak, gulok, bolo, pero iisa ang gamit: putol, tadtad at tagain. Pros, hindi kailangan ng bala, tahimik gamitin, walang ingay na makakaakit ng zombies. Pwedeng gamitin sa ibang bagay. Pagputol ng kahoy, paggawa ng shelter, o pagbukas ng lata. Cons, kailangan mong lumapit sa zombie para gamitin. Nakakapagod gamitin sa matagal na labanan. Kapag pumalya ang unang atake, pwedeng makagat ka agad. Tips, laging linisin pagkatapos gamitin para iwas kalawang. Kung maaari, lagyan ng lanyard sa hawakan para di basta mahulog. Do barrel, shotgun calibre, forty anim, Armalite. Mahirap hanapin kung wala kang koneksyon sa militar, pulis o seguridad. Kung ikaw ay dating security guard, sundalo o may baril sa bahay, advantage ka. Pero tandaan, hindi lahat may access sa ganitong klaseng sandata. At higit sa lahat, hindi lahat marunong gumamit. Pros, malakas ang stopping power, lalo na ang shotgun, kaya pumatumba ng zombie kahit malayo. Pwede kang lumaban mula sa distansya. Cons, maingay, maaring makaakit ng mas maraming zombie. Mahirap hanapin ang bala sa matagalang survival, delikado kung hindi ka sanay, maaaring aksidenteng mabaril ang kasama mo. Tips, mag-practice kung paano mag-reload, humawak ng maayos, at magdisiplina sa paggamit. Magtabi ng mga bala sa hindi halatang lugar para hindi maagaw. Tatlong baseball bat o pamalo pwedeng gawin mula sa kahoy, tubo o makapal na plastic. Marami nito sa mga palaruan, construction sites o bahay. Kung walang itak, ang pamalo ay isa sa pinakamadaling gawin at epektibo ring panangga. Lalo na kung dagdagan ng pako, tornilyo o bakal sa dulo. Pros, matibay, lalo na kung gawa sa metal. Mas mahaba, kaya may distansya ka sa zombie. Hindi kailangan ng maintenance o bala. Cons, kailangan ng lakas ng braso. Hindi agad nakakapatay sa isang palo, lalo na kung hindi sa ulo ang tama. Mas mabigat kung gawa sa bakal.
Tips: piliin ang tamang bigat para sa iyo. Huwag masyadong magaan o mabigat. Kung gagamit ng kahoy, i-check kung may crack para hindi ito mabali sa laban. four. Gulok, karit, farm tools. Karaniwan sa mga magsasaka at rural areas. Pwedeng matagpuan sa likod ng bahay, imbakan o tindahan ng agrikultura. Hindi man mukhang cool, pero ang mga gamit na ito ay mapanganib sa kamay ng sanay. Ang karit, halimbawa, ay may hook para hatakin ang leeg ng kalaban bago tagain. Pros: matalim kaya malakas ang damage, multipurpose. Pangputol ng sanga, panghukay, panggawa ng trap. Hindi kailangan ng ammo. Cons, kadalasan ay may kakaibang hugis kaya kailangan pag-aralan muna gamitin. Pwedeng dumikit ang laman loob sa blade, kailangan ng regular na linis, hindi agad nakakapatay kung hindi tama ang tagang ginawa. Tips: gamitin kasama ng proteksyon tulad ng gloves at long sleeves. Subukan muna ito sa kahoy o saging para makita ang impact ng bawat hagupit. five. Improvised weapons kahit saan. Bote ng alak, wrench, martilyo, payong na metal o basag na salamin. Pwedeng sandata kung kailangan. Kung wala ka na talagang mapulot, gamitin ang imahinasyon mo. Ang fire extinguisher, pwedeng pambato. Ang pako at martilyo, pangharang ng pinto. Ang kadenang bakal, panghataw. Pros: walang limitasyon sa dami. Kahit anong bagay pwede. Pwede ring gamitin sa ibang gawain, constructing, pagbukas ng gate, A T B P. Mas maraming pagkakataon para makagawa ng trap o distraction. Cons, hindi lahat ay matibay o ligtas sa kamay. Pwedeng makasugat sa sarili kung hindi maingat, hindi epektibo sa matagalang labanan. Tips, piliin ang pinakamatatag at may abot ang haba. Laging i-check kung hindi ito bibigay sa isang hampas. Sa huli, ang pinakamabisang sandata ay hindi lamang matalim o may bala. Ito ay ang iyong isip, diskarte at disiplina. Kahit anong hawak mong gamit, kung hindi ka kalmado, pwede pa rin itong maging dahilan ng kapahamakan. Bago ka pa maghanap ng baril, matutong tumakbo, magtago at magplano. Dahil sa zombie outbreak, hindi laging panalo ang malakas. Minsan, ang nakaliligtas ay ang pinakahanda. Anong sandata ang pipiliin mo kung mangyari ang zombie outbreak ngayon? May mga armas ka ba sa bahay na pwede mong gamitin? I-comment mo sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang survival content.